Gusto ko lang makausap si Tanggol.
Tanggol. Anong pangalan mo?
Narito na ang mga dapat nating abangan sa mga susunod na eksena ng F P J's Batang Quiapo. Muling nagtungo si Ponggay sa hideout nila Tanggol. Samantala si Rockeyboy ay bugbog sarado sa kamay ni Miguelito at itinapon sa kung saan-saan. Ngunit nang tulungan siya ni Tanggol, hindi pasasalamat ang isinukli dahil nag-aapoy pa rin ang galit ni Rockeyboy nang muli niyang nakaharap si Tanggol. Personal na nagtungo si Ponggay sa lugar kung saan nagtungo ang grupo ni Tanggol. Tahimik at pasimple siyang pumasok sa kinaroroonan nila. Nagulat ang mga kasama ni Tanggol na makita nilang may nakapasok na pulis, kaya agad nila itong tinutukan ng baril. Mabilis namang itinaas ni Ponggay ang kanyang dalawang kamay. Nakilala agad ni Tanggol si Ponggay at inutusan niya ang mga kasama na ibaba ang kanilang baril. Doon sinabi ni Ponggay na nais lamang niyang personal na makausap si Tanggol. Matapos ang masinsinang pag-uusap, inihatid pa mismo ni Tanggol ang dalaga pa uwi. Sobra namang natuwa ang half-sister ni Ponggay na si Dimples nang makita si Tanggol. Samantala sa ibang eksena, nagkaroon ng gulo sa pagitan ni Miguelito at Rockeyboy. Ang dahilan, babae, ang dating nobya ni Rockeyboy na naging special guest ni Mayor Miguelito. Kitang-kita ni Rockeyboy kung paano nakipagsundo ang kanyang ex sa alkalde. Naglalagablab naman ang galit niya nang makita ito mismo ng kanyang dalawang mata. Sinundan niya ng patago ang kanyang ex, tila may balak pang saktan. Ngunit napansin ito ni Miguelito, kaya agad siyang nakipagsuntukan kay Rockeyboy. Sa pagkakataong ito, labis na nabugbog si Rocky, lalo na nang dumating pa ang tauhan ni Miguelito. Labis naman ang pag-alala ni Divina dahil hindi pa umuwi ang anak. Hindi niya alam na basag na basag na ang mukha ng anak at itinapon na lamang ng mga alagad ni Miguelito sa kung saan-saan. Kasunod nito, habang pauwi na sina Tanggol mula kina Ponggay, may nasaksihan silang grupo ng mga taong nagtapon ng katawan. Nilapitan nila ito at tumambad sa kanila ang isang taong bugbog sarado. Dinala nila Tanggol ang lalaki sa kanilang hideout at doon nila ito ginising.
Boss, boss.
Parang awa niyo, huwag niyo akong saktan.
Pagmulat ni Rockeyboy, nagulat siya at kitang-kita ang trauma sa kanyang mukha. Ilang sandali pa ay naalala niya kung sino ang tumulong sa kanya, si Tanggol, ang taong nanakit sa kanya noong tangka niya sanang gasain si Ponggay. Tinanong siya ni Tanggol kung ano ang pangalan niya. Ilang saglit bago siya nakasagot at nagpakilala siyang si Bernard Aguirre. Ngunit sa isip ni Rockeyboy, hindi niya malilimutan ang ginawa ni Tanggol at ipinangako niya sa sarili na mas malala pa ang igaganti niya pagdating ng araw.
Sa City Hall naman, habang nasa City Hall si Ponggay, hindi napigilan ni Mayor Miguelito na humanga sa ganda ng dalaga. Dahil dito, nag-alok siya na gawin si Ponggay na kanyang close-in security. Agad namang pumayag si Ponggay. Tinanggap ni Ponggay ang alok, hindi lamang bilang trabaho, kundi dahil nais niyang mas makilala ang tunay na pagkatao ng mga gerero. Abangan ang susunod na mga eksena sa F P J's Batang Quiapo. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel sa Teleseries P H.